Magandang araw sa inyo at tayo po ay may gagawin na isang timbangan. Marumi siya. Okay, ayan siya. Marumi. So kung obserbahan natin, ano nakikita natin? Bale, ito ay walang pointer, walang salamin. Okay. Ano, ayan, napakarumi, ano, mabigat ho kasi, ayan, napakarumi ho niya. Ang kailangan nito yung takip din. So yan ang ano niya, kalalagayan niya. So nakita natin ito, oh. May baluktot din yung taas niya. Itong platform niya, ayan, baluktot. Nakirikiriwit lahat yan. Paikot. So ngayon, ito, papalitan natin ito ng pointer dahil yung wala siyang pointer. Pag walang available, gumagawa tayo ng pointer.